So ayun mga idol, good morning sa ating lahat. Welcome back to my channel. Muli naman tayo mamamana. Bali dito na ako sa may Gitlong kung tawagin sa amin. Sakop lang ito ng aming barangay. Barangay Punta Maria ng Borongan City. Sana walang malakas na agos para makapamana tayo ng maayos. So antabay mga idol kung ano mahuli natin. Sana makadilensya tayo. Let's go!
Okay, welcome back mga idol sa ating panibagong pamamana sa araw na ito. Salamat at medyo kalmado na yung panahon, kalmado na yung dagat at may pagkamalinaw na rin yung tubig. Di gaya sa mga nakaraang araw na sobrang labo at may kalakihan pa ang alon. At dito habang palapit ako sa may biak na bato na yun sana yung target ko na sisilipin, may napansin ako na may grupo ng samaral na lumabas galing doon sa biak na bato. Kaya agad na lang ako dito na bumaba at dumapa dito sa may batuhan. Ito yung target natin. Bali, pumili ako ng malaki sa grupo nila at ito yung ating napili. Yon, salamat. Buena mano natin, isdang samaral o rabbit fish. Kilala naman ito sa amin sa Borongan na isdang manlalara.
Salamat. Wala tayong samaral. Ang dami nila.
At sa hindi kalayuan, muli natin nakita itong grupo ng mga samaral na napanaan natin kanina. Nandito na sila sa may biak na bato. Dito tumatiming lang tayo kasi ayaw nang lumapit itong grupo, medyo natakot na. Kaya tayo na lang yung didiskarte para ma-close natin yung gap. Dito parang nakikipagtaguan pa sa atin itong isda. Buti na lang at eto, muli na naman silang lumabas. Muntik pa tayo ditong takasan, buti na lang at mabilis yung ating pagpana. Yun, salamat. Na-double pa natin mga idol. Ito yung pangatlong isda natin kasi na-double. Pangatlong isda, parehas pa rin, isdang samaral o rabbit fish.
Salamat. Nakadouble na naman tayo. Kahapon nakadouble tayo ng samaral. Ngayon nakadouble naman tayo. Salamat, tatagpuan na naman natin yung grupo ng samaral.
At dito pumailalim na tayo ng konti. Sinamantala natin na medyo malinaw ang tubig. Kasi pag malabo yung tubig, tinatamad ako pumunta dito sa area na ito. Halos kasi hindi makita ang batuan dito. So ngayon, sinamantala ko na kasi may pagkamalinaw na. Kitang-kita na. Subukan natin kung may sampa na itong mga biak na bato dito. Kasi nung nakaraang pamamana natin, napakadalang talaga. Sinisilip natin to kaso walang laman. At dito ay nakala ko rin na wala na naman laman kasi napakatahimik. Buti lang pagtingin ko dito sa banda taas, yan may nakatago palang Big Eye Emperor. Nakita ko yung buntot kaya agad ko na itong pinana. Yun, salamat. Napaganda yung ating patama dito. Hindi kasi tayo nakita ng isda.
Salamat. Thank you. Ulit tayo ng Big Eye Emperor.
At dito late ko na na-open yung ating camera. Nandito na ako sa baba. May nakita ko ditong original na ilak o danoy. Kaya ito yung ating napana. Salamat. Tinamaan natin.
Salamat. Para tayo ng ilak o danoy.
Okay, another dive naman po tayo mga idol. Dito pa rin tayo sa may malalim na parte. Siguro mga 10 deep ang lalim nito. Kasi ano ngayon, low tide. Sa high tide kasi sinukat ko to, nasa 11 na deep ako. Ngayon low tide, ganyan mga 10 deep na lang. Subukan natin dito kung may sampa kasi napapansin ko parang may sampa ng panain. Kaya sinisipag tayo manilip sa mga biak na bato. Pero kahit walang sampa, talagang sinisilip pa rin natin to. Dito kasi tayo nakakapana ng mga magandang klaseng isda. At dito may napansin akong isdang ilak na naman. May kalakihan na to. Kaya ito yung inaabangan ko kasi napunta doon sa unahan. Hinintay ko lang na bumalik. Yon, salamat at napana natin. Buti at bumalik yung ilak. Akala ko na didiretso na sa paglabas.
Salamat Lord. Kaya tayo ng malaking ilak. Ilak ko na noy. Pinangirang klaseng ilak to mga idol.
Okay, another dive naman po tayo mga idol. Dito na ako sa may mababaw na parte. Dito malayo pa ako na sumisisid. So gagapang tayo papunta doon sa may biak na target natin dito sa unahan. So ito yung ginagawa ko para hindi ako mapansin agad ng isda. Minsan kasi nasa taas pumipisto yung isda, kaya agad tayo nahalata kung nasa tapat na tayo bumababa. Gaya nito mga idol, oh, andyan yung isda sa taas. Yun, salamat. Kung matapatan natin to, sigurado nabubulabog natin. Kaya yon ang purpose kung bakit malayo pa lang ako na sumisisid.
Salamat. Para naman tayo ng ilak ko danoy.
Napana tayo Oriental Sweet Lips. Tinatana ko na ng video pagpana. Bigla kasi. Ah, salamat Lord. Salamat. Pinana ko na to. Hindi na ako nag-open ng camera kasi paalis na.
At sa dive natin ito mga idol ay patawid na tayo sa may Napla. Pauwi na kasi tayo. Bali dinaanan natin itong bahura. Lagi kasi natin ito nadadaanan tuwing tumatawid tayo. So may mga video na rin tayo dito sa bahura na ito. At dito pakababa natin, agad natin tiningnan itong biak na nandito sa may tapat natin. Dalawa kasi yung pistuhan ng isda. Itong nasa tapat natin, tapos yung nasa unahan. Bali walang laman itong nasa tapat natin, kaya lumipat ako dito sa may nasa unahan natin. At dito habang chinecheck ko yung butas, may biglang dumating na ilap. Kaya ito yung napana natin. Salamat. Buti na lang at nagkataon na nandun tayo sa ilalim pagpasok ng isda. Di pa tayo nakapag-resurface.
Salamat. Ilak naman.
At sa dive natin ito mga idol, nandito na tayo, nakatawid na tayo. Dito na tayo sa may tapat sa akyatan natin. So nagtry lang ako na silipin itong area na ito. Napapanaan kasi natin to ng mga isdang snapper. Kasi wala tayo ditong nakitang snapper. Yung nakita ko dito isang tribali. Kaya ito na naman yung ating tinarget. Yun, salamat.
Salamat. Thank you, Lord. Nakapahabol pa tayo ng ano. Tribali, dito na tayo, paakyat na. So ayun mga idol. Bali pumagilid na tayo. Salamat at nakabawi tayo ngayon. Nakahuli tayo ng marami-rami. Salamat at sumampa na yung panain. Salamat nakapahabol tayo ng ano, tribali. Dito na oh, sa may akyatan natin.
Salamat Lord. Napakalaking blessing nito mga idol. Kakabinta tayo ng may ganda-ganda ngayon. So antabay tayo mga idol sa bahay. Kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Ito hindi natin to nahuli. <laughs> Binigyan ako ng ano, ng bayaw ni Otol. Pumalaot. May mga huli siyang ganito, tulingan, gulyasan. Kaya binigyan tayo. Ito yung uulam natin. Binta na lang natin to lahat. Tamang-tama at matagal na rin tayo hindi nakakatikim nito.
Yan. Salamat, nakabawi tayo ngayon. Kabawi tayo sa mga nagdaang na araw na sobrang dalang. <laughs> Minsan ilang piraso lang yung nahuhuli natin. Ito hindi natin ito nakuha na ng video mga idol. Peacock grouper. Unahin natin itong sweet lips. Sweet lips. Yung 2 kilo. Malaki na. 2 kilo. Ito malaki na rin yung ano natin. Ilap. Yan o. 1 kilo and 250 grams. Oh, buhay pa. <laughs> Ito. Buhay pa. Buhay pa pala yung isda. Ito mga 1 kilohin din siguro to. Tingnan natin. Ah, mahigit 1 kilo. Mahigit 1 kilo pala yung Big Eye Emperor natin. Ayan. Sama-samahin natin. Ibenta natin to lahat. Kasi ito naman yung pambenta natin. Ano, pang ulam natin. Pare-pares lang ang presyo nito. Ito yung kagandahan dito sa lugar namin, ang ilak. Mahal. Sa ibang lugar kasi mura lang yan. Pero dito sa lugar namin, pare-parehas lang ang presyo nito. Sa Tribali, sa Lapu-Lapu, pare-parehas lang yan. Pati itong Samaral. Natin. Na, mahulog na siguro to. Aba, matibay. Ayaw malaglag. <laughs> Ayaw malaglag. Sige nga, kung marunong tayong magbalancing. Tingnan natin. Ayan. O, 7.25 o 7 kilo and 250 grams. Tapos itong 2 kilo. 7, 8, 9. Mahigit 9 na kilo tayo sa kabuuan mga idol. Ibebenta natin to. Ayan, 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 ayan. 9 na kilo na lang mga idol yung pababayaran natin dito. Give away na lang yung sobra kasi pag pinartida pa ng magbebenta nito, mahirapan siya magpartida. Ay, salamat, nakabawi tayo. Ibig sabihin, may ano tayo, 1,800. May 1,800 tayo, 200 per kilo. So ayan mga idol, bali tabi tayo sa huli ng ating video. Bali mag-shoutout tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. So shoutout time. Una-una, mega love shoutout po sa family ni Ma'am Mary Cherpentes. Mega love shoutout sa iyo, ma'am. Thank you po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ipinagkaloob niyo po sa akin at sa aking pamilya. Maraming salamat po at mega love shoutout din po sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Shoutout din po kay Janelle TV na nasa border ngayon ng Yemen. Mega love shoutout sa iyo, idol. Ingat na lang po tayo lagi sa work natin. Mega love shoutout kay HHR Herbert Belleza. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, idol, at sa buong family. Shoutout kay Sir Dindos Habis. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, idol. Mega love shoutout din po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Mega love shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Mega love shoutout kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Mega love shoutout din po kay Mark Kevin Apabli. Shoutout sa iyo, boss, ng Barangay Dapdap ng Dolores, Eastern Samar. Ayan, damo salamat ani mo solid nga suporta. Yun, mega love shoutout kay Idol Jubilin Dadola. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may Barangay Kanaway ng Borongan City. Shoutout po kay RG Sali. Shoutout kay Jed Style TV at sa mga Construction Boys Buhay OFW ng Saipan USA. Shoutout kay Bong Disulok, El Balvin Tulay Kalupis, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Ida Disulok, Tricia Disulok, Ryan Disulok, Rocky Disulok, at sa lahat po ng Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shoutout kay Danilo Adalem at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalem ng Santa Rosa Nueva Ecija. Mega love shoutout din po kay Alexander Pesquera at sa Pesquera family ng Jensen Tumbler. Shoutout din po kay Albert Yapot. Shoutout po kay Arnel Yapot ng Novaliches, Quezon City. Shoutout po kay Lori Abidal ng Mountain Province. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Alcones family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Shoutout po sa Aliman family dyan sa may Davao City. Shoutout kay Joel Bius ng Saudi Arabia. Shoutout po kay Idol Randy Fernandez. Shoutout sa Idol. Shoutout kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Uncle Sammy TV. Shoutout kay Johnny Yaktin. And shoutout kay Elmer Marcon and Andon family ng Kalayo Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Nonilo Fernandez ng Butuan City. Shoutout kay Pablo Alao at sa Alao family ng Parañaque City. Shoutout kay Kawan Heart TV. Shoutout po kay Jolito Kesta. Shoutout kay Jose Jigger. Shoutout po kay Antonio Villanueva. Shoutout kay Sad Summers ng Bohol. Shoutout kay Armando Suaverdis. Shoutout kay Oni Biyong at sa Biyong family ng Cebu Camotes. Shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout po kay Felipe Sowa. Shoutout po kay Nelia Balasi, yan, ng Tubabao.
Shoutout po kay Christian Esperon at sa Esperon family ng Silay City, Negros Occidental. Yan, at shoutout kay Lowell G. S. Esperon. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Marcelo Bernaldez. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Rogelio Susalo at kay Boy Dib Susalo ng Sugbong Cogon, Misamis Oriental. Shoutout kay Tata Ontoy, kay Puji Edward ng Quezon Province. Shoutout kay Region Darino ng Marilao, Bulacan. Yan, mega love shoutout sa iyo, idol. Yan, mega love shoutout kay Alexander Cayetano at sa Cayetano family ng Meycauayan, Bulacan. At kay John Certisa, mega love shoutout. Shoutout kay Ilsa Cayetano. Shoutout po kay Cesar Abling. Shoutout kay Jerry Linisis ng Marikina City. Shoutout kay Erlinda Misola. Shoutout po kay Hanford D. Sanusi. Ayan, at sa D. Sanusi family. Yan sa may Caluya, Antique. Shoutout kay Leopoldo Orsal ng Quezon City. Ayan, sa kanyang asawa na si Ma'am Marilo De La Rama. Mega love shoutout po sa buong family nyo. Thank you sa solid na suporta. Shoutout po kay Katribu Tracker Official. Shoutout po kay Mark Justin Rabo. <clears throat> Shoutout kay Arnel Bernabi ng Calamba, Laguna. Shoutout kay Ben Benedido Lumanta ng Quezon Province. Shoutout kay Aisa Vargas at sa Evangelista family from Antipolo, Rizal. Yan. Shoutout sa buong family nyo. Shoutout kay Anyeka Pedraza at sa kanyang pinakamamahal na asawa dyan sa Cainta, Rizal. Yan. Mega love shoutout po sa buong family nyo. Shoutout kay Arman Lusantas ng Rosario, Northern Samar. Shoutout kay Joles Ortinero ng San Fernando, Pampanga. Shoutout kay Juanito Ronelia ng Genmac. Ayan. Shoutout kay Ronel Hontelia. Shoutout kay Eddie Moradas. Shoutout kay Jay Vergara. Shoutout kay Ronald Songag and family ng Nueva Ecija. Shoutout kay Tribong Maligalig Official, ayan, ng Italy. Shoutout sa iyo, idol. Ingat po tayo lagi sa work natin dyan sa ibang bansa. Shoutout kay Romeo Ogalinola, ayan, and family dyan sa may Montalban, Rizal. Ayan, mega love shoutout po. So, ayun mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang-una, mega love shoutout po sa kapatid ko, Mr. TV Vlog. Yan, pasuporta po mga idol. At sa kaibigan ko ni si Idol GP Amboy Vlog, di pa siya makapag video sa ngayon. Shoutout din po kay Idol Larry Amos Hilario Lacuatsero. At mega love shoutout din po sa dalawang magkapatid na sila Idol Rapi Spearfishing and Rinan Fishing Adventure. Mega love shoutout sa iyong mag-otol. At mega love shoutout kay Idol Sibatong Vlog. Shoutout, Idol. At syempre, mega love shoutout kay Sir Albert De Jesus. Mega love shoutout sa iyo, Sir. Thank you po sa solidong suporta. Lagi na lang po tayo mag-ingat sa work natin dyan sa ibang bansa.
Mega love shoutout din po kay Ma'am ayan, Sai Home Vlog. Mega love shoutout po kay Ma'am Sai Home Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am. Thank you po sa solid na suporta. Lagi na lang po tayo mag-iingat sa trabaho natin. Mega love shoutout din po kay Idol Leonon's Fishing Adventure. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout kay Kapana TV. Shoutout kay Ma'am Milagrosa Diyos. Shoutout kay Tumbaga Hunter. Shoutout Idol. Shoutout kay Kuya North TV. Shoutout po kay GC Adventure. Shoutout po kay John Lee Outdoor. Ayan. So, ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Kasi mahaba na yung ating shoutout. Sa next upload na lang yung hindi na shoutout sa ngayon. So, kita-kits na lang po tayo sa sunod na adventure natin. Sana tuloy-tuloy na itong paglinaw ng dagat. So, once again mga idol, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.